Meron lang po tayong nabasa na isang post. Hindi na natin babanggitin kung anong grupo itong nag-comment uh, na ito. Etong nangyayaring ito kay Vice Ganda ng It's Showtime. Alam niyo naman yung twelve-day suspension. Nakikita ko positibo pa rin eh ang pananaw ni Vice Ganda. Sabi nga niya, posibleng may magandang oportunidad na mangyayari dahil nga sa nangyayaring ito, dahil nga sa pagkasuspende ng It's Showtime. Yun yung nakikita niya. Pero nakagulat ah, yung panawagan na ito ng isang, ng isang grupo. At hindi talaga malayong mangyari yung ganitong bagay. So, ito ba ay, yun na nga eh, kahit saan man natin tignan, talagang nahahaluan pa rin ng politika yung mga ganitong usapin. Showbiz, politics, religion, diba, sports, kahit ang sports nahaluan na rin ng politika. Anyway, sabi na itong grupo, file ka kaya ng candidacy sa twenty twenty-five. Tignan natin kung hindi sila magkagulo. Para kasing, para kasing ironic tignan ano na marami sa social media ang ang nakikita natin na totoong haters ni Vice Ganda kuno. Pero yun nga, sa totoong buhay, <laughs> 'di ba? Ang daming nagmamahal kay Vice Ganda, lalong namamayagpag, lalong nagkakaroon ng, I mean, lalong yumayabong ang kanyang karera kahit napakarami niyang uh, bashers kuno. Ang daming awards. Abay, baka bukas, kamakalawa, sa makalawa, meron na namang awards ito dahil sa nangyayaring ito. Bakit, bakit ganun ang nangyayari kay Vice Ganda? Kung titignan natin, sa maniwala man kayo at sa hindi, hindi kaya't etong mga haters ni Vice Ganda na nasa social media ay hindi naman talaga totoong, totoong tao. Karamihan siguro sa mga yan, okay, ay posibleng mga trolls. Dahil alam niyo naman dito sa showbiz, yung labanan ng, etong labanan na ito ng mga programa sa noontime show o sa noontime ay nahahaluan din or gano'n na rin ang sistema sa politika, di ba? Gumagamit na ng mga trolls, gumagamit na ng mga grupo ng mga vloggers ang isang programa. Para saan? For God's sake, di ba? Kaya tignan natin, sigurado daw na may mas pakinabang ang isang katulad ni Vice Ganda kung ito ay tumakbo. Mas may pakinabang kaysa kina Robin Padilla, Bong Go at uh, Ramon Revilla ang mga katulad ni Vice Ganda. Feeling ko kasi politically motivated din etong si Vice Ganda. Or politically motivated etong mga nangyayaring ito sa It's Showtime. Totoo naman eh, politically motivated po talaga ito. Bukod dun sa idea na ang labanan ng mga shows ngayon ay pattern na, parang ginagamit na yung estilo ng mga politiko. 'Di ba? Gumagamit nga ng trolls, gumagamit ng grupo ng mga vloggers. Antindi. Nakakadiri. Hindi kayang lumaban ng patas. My God, ang ibig sabihin, wala kayong totoong kakayahan. Wala kayong totoong abilidad, kaya kayo ganyan, di ba?